At yun na nga, isang mapagpalang araw naman sa atin mga idol. Ngayon ay isi-share ko kung paano ako magawa ng ano pa, mga idol, pataw mga idol, para sa ating seaweeds. Pantali yan sa linyahan mga idol, itatali yan sa linyahan para lumutang ang seaweeds mga idol. Lagaring bakal pala yung gamit ko dyan mga idol, para maliit lang yung daan yung mga idol. Yung iba kasi mga idol, ano, yung lagaring kahoy, malaking daanan. Yung iba naman kutsilyo mga idol, kaya lang medyo mahirap pag makapal yung pataw natin mga idol. And ganyan lang mga idol. Lalagariin lang yan ng pira-piraso mga idol. Depende lang sa inyo mga idol kung gaano kalaki. Kung malaki ba o ano, maliit. Depende lang sa inyo mga idol. Yan, ganyan lang sa akin mga idol. Mga 2x3 yan mga idol kalaki. Shout out nga pala mga idol sa aking master dyan, si Mark Lupas or Mark Music sa Concepcion, Palawan. At salamat sa iyong pagturo sa akin sa pagbablog. At yan mga idol, oh, ganyan lang yan mga idol. Yan, ready to tali na mga idol. Tatalian pala yan mga idol ng nylon. Ang ibang gamit mga idol, ano, number 20 na nylon. Yung iba 100. Yung akin, ano lang yan mga idol, 110. Yan, ganyan lang mga idol. Tatalian, higpitan mga idol. Para hindi matanggal kasi minsan mga idol, dumadaan ang lakas ng hangin. Minsan bagyo din, natatanggal. Tapos puputulin yan mga idol, mga 5 inches ang haba niyan galing sa pataw mga idol, bago itatali sa lubid para lumutang seaweed. Salamat idol sa inyong panonood at pag-share. Salamat po.